Magandang araw mga kaibigan sa mundo ng motorsiklo. Ako si RCTV at ako'y narito upang magbigay sa inyo ng isang masusing pagsusuri ng aking bagong top box para sa aking motor. Kung ikaw ay naghahanap ng karagdagang storage space at paandar sa iyong motor, huwag palampasin ang video na ito.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Kadalasan itong itim at aking ilalagay ito sa aking motor upang mas mapadali ang aking mga biyahe. Isa itong malaking tulong para sa mga taong tulad ko na madalas single na motor ang gamit sa pagpasok sa trabaho. Sa paglabas nito sa kahon, maaari mong maramdaman ang kalidad at pagkakagawa nito. Nag-aalala ka ba kung gaano ito kadali i-install? Huwag kang mag-alala sapagkat ito ay madaling gawin. Maaari kang humingi ng tulong sa mga mekaniko o gawin ito ng personal. Kailangan lamang ng ilang simpleng hakbang at mga tools. Ang top box na ito ay mayroong mga mahalagang feature na dapat ninyong malaman. Mayroon itong malaking kapasidad na 30 liters, kaya't maaari kang magdala ng maraming gamit. Ito ay gawa sa plastic na matibay. Hindi natin maitatanggi na ang top box na ito ay may kaukulang presyo. Ito ay nasa 999 hanggang 1,059 pesos. At sa aking palagay, ito ay isang magandang halaga para sa kalidad at kapakinabangan na maaari nitong idagdag sa iyong motor. Sa pagmamahal natin sa ating mga motorsiklo, ito ay isang investment na nagdadala ng karagdagang halaga sa ating buhay sa kalsada. Ngayon, narito ang isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng review. Paano nga ba ang pakiramdam sa pagmamaneho? Natutuwa akong sabihin ang top box ay hindi naging sagabal sa aking pagmamaneho. Hindi ito nagdudulot ng anumang balakid sa pagmamaneho sa aking motor. Ang tibay ng top box ay hindi masyadong makikita, kaya't ito ay hindi nag-aapekto sa bilis at pagmamaneho ng motor. Sa aking mga paglalakbay, wala akong naranasang anumang problema dahil dito. Sa kabuuan, aking na-enjoy ang aking top box para sa aking motor. Ito ay nagbibigay sa akin ng karagdagang storage space na nagpapadali ng aking mga biyahe. Kung ikaw ay naghahanap ng isang magandang investment para sa iyong motor, ito ay isang magandang pagpipilian. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel para sa higit pang mga pagsusuri at mga update sa motorsiklo. Maraming salamat sa pagtutok sa aking review video. Sana ay makatulong ito sa iyong desisyon. Hanggang sa susunod na pagkakataon.
And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.